For experience lang po talaga. Estudyante pa lang po ako.
Magandang araw nga pala mga boss idol. Panibagong biyahe, panibagong kwento. Pagpasok pa nga lang ng pasahero ay nakilala niya na ako.
Ay, parang kilala ko po kayo.
Talaga, ma'am?
Opo.
Napapanood daw kasi niya yung mga ina-upload kong video. Nakakatuwa naman, pero alam niyo ba na mas nakakatuwa ang kanyang kwento. Papunta nga pala siya sa kanyang job interview, pero alam niyo ba na estudyante pa lamang siya.
Ay, estudyante pa lang po ako.
Ah, estudyante ka pala ba, ma'am?
Opo, third year pa lang po ako.
Ah, parang O J T mo?
Hindi po, part-time lang po.
O di ba, estudyante pa lamang siya at part-time job ang a-applyan niya. Pero ang sabi nga niya sa akin, ayaw daw talaga ng nanay niya na magtrabaho siya habang nag-aaral siya. Pero kailangan daw kasi niya ng experience para di siya mahirapan maghanap ng trabaho kapag nakagraduate na siya. Tourism nga pala ang kinukuha niya at third year na siya. Parang ginagawa mo, parang ano, working student, gano'n?
Experience bago ako graduate. Opo. For experience lang po talaga kasi mahirap daw po mag-apply kapag fresh graduate tas wala akong experience.
Ay. Ako, Nakakahanga talaga ang mga katulad niya. Isipin mo yon ha, ang hirap kayang pagsabayin ang trabaho at pag-aaral. Pero eto siya, nagsusumikap, hindi lang para sa sarili, kundi para sa pangarap. Alam naman natin na hindi madali to. Isipin mo, may assignment ka, may quizzes ka, tapos may trabaho ka pa. Habang nag-aaral ka, nagtatrabaho ka?
Apo.
Hindi ka ba nahihirapan sa, ano, sa schedule mo?
Mm, na, yung sa ano lang po, pagod lang po yung kalaban.
Tapos meron namang iba dyan, pinag-aaral na nga pero parang wala lang. Yung bang parang hindi nila pinahahalagahan. Sayang, kasi sa totoo lang, ang edukasyon hindi lang para sa mga matatalino. Para ito sa mga masisipag, sa mga hindi sumusuko, at para sa mga kaya magsakripisyo para sa mas magandang bukas. Hindi lahat ng tao may pagkakataong makapag-aral. Yung iba gustong-gusto pero walang pantustos. Yung iba kailangan magtrabaho muna at mag-ipon bago makabalik sa eskwela.
Hangga't may nagpapaaral po, mag-aral sila kasi mahirap po yung gusto mo mag-aral pero wala kang mahanap na tulong.
Kaya kung isa ka sa nabibigyan ng oportunidad para makapag-aral, sana pahalagahan mo. Kaya sa katulad ng pasahero kong ito, saludo ako sa'yo. Sa sipag mo, sa tiyaga mo, at sa pangarap mong hindi mo hinahayaang mananatiling pangarap lang. Sabi nga nila, maraming maasenso sa buhay na walang diploma, basta madiskarte ka. Pero mas naniniwala ako na mabilis ka nga asenso kapag may hawak kang diploma. Sabi nga nila, lamang ang may alam. Diskarte o diploma?
Diploma. <laughs> Mas magandang regalo sa magulang yung diploma.
Di mayaman. Malaki bagay talaga yung pinag-aralan ka. Marami yung mayaman na walang diploma, pero mas malaki yung chance mong umasenso kapag may diploma ka, may tinapos ka, no?
Opo, opo.
At kung ikaw na nanonood nito ay nasa sitwasyong katulad niya, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ang bahala sa mga masipag at may determinasyon. Kaya kapit lang, dasal lang at laban lang. Sa tamang panahon ay aanihin mo rin ang pinaghihirapan mo. Basta palagi tatandaan, ang tagumpay ay binibigay para sa mga tao marunong magsumikap at sa mga tao marunong magtiwala sa Diyos. O siya mga idol, maraming salamat umabot ka hanggang dito. At gusto ko rin nga palang sabihin sa'yo, ano man ang ating pinagdadaanan, ano man ang ating matanggap, palagi pa rin tayo magpasalamat sa ating Diyos na nagbibigay ng biyaya para sa ating lahat. Thank you Lord for the blessing.